Nakatanggap po ako ng tawag na nawawala daw po ang asawa ko habang naglalayag mula sa Davao to Zamboanga. Nagulat po ako, hindi ko po alam, biglang naisip ko kung ano po nangyari, kung pinatay ba siya o hinuhulog po sa dagat.
Captain, binalikan niyo po ba yung ruta ninyo or dumiretso na lang kayo ng Zamboanga?
Dumiretso na kami as per order ng ano namin, office.
Hindi lang pwedeng administrative to. I think may nangyari ka pa ba yun? Almost criminal negligence. So we will get more into the matter.
Ma'am Luisa, magandang araw po. Kamusta po yung asawa ho ninyo bago ho mangyari yung nawawala ho siya?
Okay naman po kami, ma'am. Wala naman po kami naging problema, ma'am, during that time. Ang ano nga po namin since bago kami mag-ano, eh, bumaba na po talaga siya ng barko kasi nga po, may mga training siya for international po. Kaya gusto na po siya makapagsimula kami ng panibagong buhay. So yung training niya po, ayun po yung ano namin, ginawa namin ng paraan para makaalis na rin po siya sa barko na yun kasi po, since 3 years na po siya ron sa Meridian, wala pong increase ng sahod, binabawasan pa yung mga OT niya.
Okay. Magkano ho ba nga sahod po ni Sir Michael doon?
Ano po, fix po siya ng 18,000 crane operator po siya.
Okay. Ilan na nga anak po ninyong mag-asawa?
Apat po ang anak ko, isa pong grade 1, grade 3, grade 10 at saka grade 12. May magka-college na po ako po, ma'am.
Okay. Ano ho ang trabaho niyo po sa kasalukuyan, ma'am?
Wala po ko ngayon, ma'am. Nahinto na po ako kasi simula nung nagkaroon ako. Yung anak ko kasi delayed po, yung pangalawa ko, ma'am. So, alagain po talaga siya, ma'am. Ayun po, minsan <laughs> nag-sideline ako sa ate ko. Pag ano, gusto, magpalaba ate ko, ako na lang po maglalaba. Babayaran na lang ako ng ate ko.
Gaano, ma'am, kalaking bagay na meron si Sir Michael na tumutulong ho sa inyo sa pangangailangan niyo, sa gastusin sa araw-araw?
Ay, ma'am, lahat po ng sahod sa akin po. Wala po siyang kinukuha. Sa akin po lahat binibigay.
Very selfless, no, si Sir Michael.
Opo, mabait po ng asawa ko.
Meron bang mga pagkakataon na siya ay merong nakaaway? Nabanggit mo, ma'am?
Meron po, yun nga po, yung isa pong crane operator. Sobrang galit po sa kanya.
Bakit raw po?
Hindi ko alam, ang sabi ng mga kasamahan niya, naiinggit daw po kay Mike kasi lahat yata ng pabor na sa kanya. Hindi ko alam kung anong pabor po yung ginagawa. Kasi lahat po ng kasamahan niya ron, ang kinakausap, asawa ko lang po, hindi po yung isang crane na yun. During na dumadaong ang barko, pag babalik po siya doon, yung makikita na lang daw niya, yung mga damit niya, punit-punit na.
Pero yung nangyari ho yung incident, nandun ho ba nakasampa sa
Wala na po. Eh, isa nga sa mga sabi sa akin, baka daw, ang ano kasi, parang politika, minsan nagtatanim ng yung may galit man, baka may nagtanim na gano'n na, oh, malay mo, may gumawa ng ganito. Ako, nag-i-insist ako, bakit gano'n nangyari? Baka may foul play kasi nga, hindi binalikan, mami. Bakit hindi binalikan yung area? Bakit? Ang mga kasamahan niya nagsabi sa akin na, Oo, kahit kami te, nananalangin, nagsabi rin daw sa ano na ba dapat balikan yung area na yun.
Wala bang mga nabanggit daw sa kanila si Michael na parang nga namamaalam o
Ay, wala po talaga. Wala po talagang, wala, tinanong ko rin po yung mga kaibigan niya kung may nabanggit. Tumitingin lang po daw sa mga picture ng mga bata. Pati sa akin, tinignan lang po yung mga picture. Tapos nung time na yun, yung cellphone nga po sa office, nasa barko kami, pinabuksan ng office. Sabi, pwede raw makita. So ginawa ko para makontento sila, binuksan ko sa harap nila yung password. Tinignan nila kung ano yung laman ng cellphone. Lahat, pinahalongkat, pati videos, pati ano, pinakita ko sa kanila.
Kamusta po?
O, wala po, wala naman po sila nakita. Yung mga video niya lang po na nakita, yung sa kamay na ginawa ng asawa ko, yung may video lang po siya na ginawa niya na I love you, mami, miss kita, hindi kita mayakap kasi malayo ka. <laughs> Ayun po.
Sweet at malambing na pag nakakausap.
Malambing po sa akin, pag sa akin, pero pag sa ibang tao kasi hindi siya showy eh. Pag sa akin lang po ginagawa yun.
Ano po ang mamimiss niyo sa kanya, ma'am, yung mga bagay na lagi niyang ginagawa kapag magkasama po kayo?
Ay, pag uuwi po siya lagi dito, sinasabi niya sa akin, Cycle, huwag ka na maglalaba, ako na maglalaba. Lahat ng mga gawain ko, inaako niya na po, huwag lang po ako mapagod kasi recently nagkaroon po ako ng sakit, ma'am. Humingi po ako ng tulong sa opisina na magpagamot, magpa-opera. <laughs> Hindi po ako binigyan ng pera ng opisina. Kahit anong klaseng tulong, wala silang binigay.
Kailan niyo po huli nga nakausap si Sir Michael?
December 8 mo ng alas 2:30 ng madaling araw.
Ano ho yung naikwento niya sa'yo kung ano yung ginagawa niya ng mga oras po na yun?
Opo, nung time na yun, yun nga po, paalis na sila ng Davao nun kasi tapos na sila magkarga ng mga kargamento. Ang binabanggit niya, pagka dry dock daw po, is bababa na po talaga siya para makapag-apply na siya for international. Ayun lang po mga pinag-usapan namin. Yung problema sa bahay, wala po kaming problema na talaga. Ano, recently talaga, totoo, hindi naman po naalis yung problema ng pamilya, ma'am. May mga problema naman po, pero ang sinasabi kasi ng agency, baka daw si Esgana is, ano, may maraming problema nga po. Kaya ang inaano nila tumalon or may babae, kung ano-ano po sinasabi nila sa asawa ko.
Ano ho yung masasabi ng mga kasamahan niya sa trabaho?
Sabi po ng mga kasama niya, mabait daw po kasi marunong makisama yung asawa ko.
Siya ba ay umakyat, sumampa ng barko o hindi?
Wala po, hindi po siya umakyat ng barko kasi ano po siya during that time, operator po talaga siya. Ang umaakyat po siya ng barko kapag nasa pantalan lang po yan.
Ah, okay.
Opo, oo.
Mm.
Kaya doon lang po nakikipag-usap kasi kausap ko po siya, kausap po ng mga anak ko yung asawa.
So, kumbaga kapag may darating na barko, siya ang bahala doon.
Opo, siya na po nag-ooperate.
Okay. Saan po siya nakastay?
Doon po banda sa may mesa, sa may railings.
Meron siyang barracks doon sa area.
Meron naman pong table doon at saka puan eh.
Kumbaga, saan siya natutulog?
Kabina po, sa loob niya po, sa kabina. So, So, yun nga po, every month, every week, every day, nagka-follow up kami ng Coast Guard hanggang sa lumagpas na po ng isang buwan, wala pa rin final report ang ginagawa. Hindi ko alam kung nag-investigate talaga kasi ang proof na pinapakita lang naman nila sa akin, nasa bangka lang po sila nag-investigate pero yung daily raw po na investigation na ginagawa nila, wala po.
Paano nila napansin na wala na?
3:45 a.m., napansin talaga nila na wala na po si Mike, ng asawa ko po. Siguro nagagalap na po sila sa loob ng barko, pero ang declaration po ng captain is 6:48 a.m. na nawala. Pero on air, sinabi ng captain na 7 or 8 a.m. daw, mali-mali yung sinasabi ng captain eh. O, nung time na yun, kasi hindi binalikan ng captain, sumunod siya sa utos ng company na wag nang balikan kasi nga po, mayroong kargamento na iniisip nila na from dadalhin from Zamboanga. So, ang alam ko, pagka mga cargo ship na ganyan, pagka nade-delay po yan is may halaga po na amount yan kapag na-delay ka po. Kaya ang ginawa, tuloy, ipaubayan na lang daw sa Coast Guard, which is mali talaga. Hindi ginawa na balikan yung asawa ko. Kasi kung binalikan yun, ma'am, baka posibilidad na makita po siya, ma'am.
Ano ang naging aksyon ng kumpanya doon sa nangyari?
Hanggang tumawag po ako, nung na-ere po ako, ma'am, wala pong binigay ang company. Hanggang sa ano po, yung nangyari, nung na-ere po ako kinabukasan, pinapunta na po ako for financial assistance. So, kinuha ko na lang po yung halaga ng 18,000. Eh, kulang pa pambayad ng mga atraso at utang ko, ma'am. Kasi apat po yung nag-aaral ko. Tapos during that time, wala na po. Ang pinangako nilang ituloy yung sahod ng asawa ko is wala rin po.
Okay.
Hanggang ngayon, inaasahan ko sana. Sinama po ako sa Dole, which is yung Dole na pinuntahan namin, Malate po. Hindi ko alam kung doon ako dinala, kasama ko yung anak ko. Sabi po, wala daw pong makukuha ng ganyan kapag ka, ano, depende daw po sa company kung may magbibigay ng financial assistance. Sabi ko, kung ganyan rin lang ang sistema, di ilalaban ko na lang po ito kung ganyan po. Kasi ang iniisip ko yung mga future ng bata, ma'am, kasi may pangarap yung asawa ko.
Ilang years na ho bang nagbabarko si Sir?
3 taon na po siya doon, ma'am.
Okay. Bago ho siya maging mapunta po crane operator, ano nga trabaho niya?
Crane operator po talaga siya, ma'am, doon, ma'am. Tsaka doon sa barko na yun, ma'am, sa sobrang pakikisama niya po, kahit di niya trabaho, tinatrabaho niya po. Pagluluto, paglilinis, lahat ginagawa. May mga proof po ako, ma'am, na ginagawa niya po yun, ma'am. Umaalis yung barko nang walang cook eh. Ang ginagawa siya, nagiging cook. Ako, ma'am, gusto ko po managot yung dapat managot talaga, ma'am, para malinaw, magkaroon ng magandang proper investigation. Bukod doon yung masiguro ko yung future ng mga bata, ma'am, kasi 4 po yung anak ko nag-aaral.
Meron ho bang mga Coast Guard ang sumampa ng barko para tignan yung mga pinangyarihan?
Meron daw po, nung dumaong ng Zamboanga, nag-investigate po sila. Sila-sila po mismo nag-investigate. Pero lumapit ako ng NBI kasi kailangan daw po ng ang report muna ng Coast Guard bago sila gumalaw. Kasi gusto ko po mangyari, magkaroon ng fingerprint, dumidepende sila sa Coast Guard po, sa resulta ng Coast Guard. So ang Coast Guard, ang tagal po bago magkaroon ng result. Yung final result na binigay sa akin is condolences na po. Wala naman po akong hawak na katawan ng asawa ko, nagko-condolence sila.
Okay. Hanggang ngayon, ma'am, umaasa kayo na makikita pa natin.
Yes po. Opo, umaasa po ako eh. Umaasa po kasi hindi naman po nagkaparamdam kung wala na po talaga yung asawa ko. Kasi yung During that time, nung lumubog po yung Meridian Tres na nabanggit sa akin ng isa, nakita po yung ano, yung asawa nila, yung papa nila, ma'am. Napadpad lang ng ibang isla. Sa Bohol naman po siya napadpad. Yun po yung nakita po na lumutang yung katawan naman po. Nananawagan po talaga ako, unang-una sa agency na masiguridad po yung pangangailangan ng mga anak ko kasi apat po nag-aaral. Wala ho talagang, kahit anong ahensya nilapitan ko, ma'am, wala po talaga. Si Senator Raffy lang po talaga ang nagbigay sa akin ng tsansa na magkaroon ako ng pag-asa na magkaroon ng hustisya yung asawa ko. Kaya nagpapasalamat po ako kay Senator Raffy. Siya lang po talaga. Nasaan ka man naroon, sana kung buhay ka pa, magpakita ka na. Kasi nag-aalala yung mga anak ko, lalo-lalo ako. Saka, alam ko yung mataas ang pangarap mo eh. Marami kang gustong mabili para sa amin. Umuwi ka na sana. Sana kung nakikita nila yung asawa ko, pagbigay nila sa alam sa akin na manawagan sila sa akin. Kahit ano pong itsura niya, tatanggapin ko po. Makita ko lang po ang asawa ko. Sobrang bait ng asawa ko na yan. Kaya kahit mga kaibigan niya, umiiyak po kasi sobrang bait niyan. Sa akin po, sobrang alaga, maalaga. Kahit sa mga anak, napaka hands-on ng lalaki na yan eh. Wala po, yung sinasabi nila ng babae, sabi ko sana nga ng babae na lang kasi hindi babaero asawa ko. Sa asawa ko, mahal na mahal ko po yan. Wala na pong ibang lalaking makikita. Kasi po, bukod tanging asawa kong ganyan, napakabuti, napakabait po ng asawa ko na yan.
Asahan po ninyo, ma'am, sasamahan ho namin kayo na makapag-file na po tayo ng complaint sa Marina and sa Coast Guard. At kailangan din namin, no, yung sworn affidavit po ninyo. At i-ready nyo yung mga dokumento na kakailanganin natin dahil kailangan po natin yan, no, sa pagpa-file. At nandito naman ho kami dahil kami naman po yung mangungulit, no, sa ating mga ahensya na hindi kalimutan yung insidente nga nangyari po sa inyo po nga asawa. Magandang araw po, Captain. Nandito po kami para malaman kung ano po ang naging aksyon ng Coast Guard dito po sa concern ni Ma'am Luisa patungkol po kay Sir Michael. Ano po ang balita?
Immediately naman, when upon learning this incident, so our Coast Guard in station in Davao and in Zamboanga immediately conducted their to address the search and rescue first. Kasi nung nalaman natin na may nawawalang crew, nagpadala kagad yung Coast Guard natin ng search and rescue vessel doon sa area. However, hindi nga siya nakita. At the same time, hindi lang naman yung mga Coast Guard vessel natin yung tumulong doon sa search effort natin. And we have involved even our Yung mga commercial fleet by notifying them that if ever they will be traversing yung area kung saan reportedly nawawala yung isang crew, is to be on the lookout and report to the Coast Guard. Coast Guard also engage the coastal community so that kung sakasakali nga na baka naman nakita nila o na wash out to shore, eh, ma-report kaagad sa Coast Guard. But since then nga, wala na tayong nakuha pang ibang updates, the Coast Guard will not stop. As I've said earlier, we will not be until meron tayong makuhang substantial information. So nandyan pa rin po yung Coast Guard, handang tumulong kay Mama Luisa. And in case na si Ma'am Luisa is magpa-file ng admin case or criminal case, whatever documents that you'll be needing to support your complaint, the Coast Guard is very much willing to provide whatever documents is necessary. Because of this incident, so we will also review the emergency procedure of the vessel involved. We will be directing our Coast Guard units to make sure that this vessel is following their emergency procedures so that hindi siya maulit itong ganitong incident again in the future. So, makakaasa kayo, Ma'am Luisa, that the Coast Guard will help you kung ano man yung kailangan nyo when it comes to the filing of a complaint.
Opo, thank you po. Captain, maaari din po ba na makuha na din ng salaysay iba pang crew members po ng kanyang asawa?
Definitely po, part po yan ng in-depth investigation pa na gagawin ng Coast Guard is to get the testimonies of all the other crew members.
Po, katanungan lang din po, Captain, sa mga barko ho ba, kumbaga, mayroon ba silang mga CCTV na maaari nga makatulong sa atin sa pag-iimbestiga?
Hindi po, hindi kasi lahat, ma'am, eh. May mga barko tayo that equipped with CCTV, but etong barko na to, so we'll have to check if meron sila. Normally kasi yung mga may na-equip ng CCTV is yung ating mga passenger ships. But for the cargo ships, merong mga iba na meron, pero hindi lahat.
Opo. Dito po, Captain, sa nangyari po sa kanyang asawa, may nakikita ho ba tayong kapabayaan dito po sa barko?
Early to say, but there are indicators already. As I've said nung mga previous na discussion natin, we will check kung nasunod ba talaga nila yung proper procedure whenever there is a reported man overboard. So kung binalikan ba at nag-search on board the ship and outside the ship, binalikan na yung previous track to check kung makikita yung nawawalang crew. So yan yung mga bagay na isa sa titingnan po natin.
Nagpapasalamat po ako, Captain Angge, na sa mga ginagawa niyo pong tulong sa amin at saka sa mga kasama niyo po. Sana po wag po kayo magsawang tumulong katulad po ng mga tumutulong din po sa akin hanggang ngayon kasi gusto ko po magkaroon ng hustisya sa asawa ko.
Yes, ma'am.
Salamat po.
Makakaasa po kayo, ma'am.
Sir Idol Raffy Tulfo, marami pong salamat sa tulong ninyo. Galing na po kami ng Marina, sinamahan na po kami ng mga staff mo na mabigyan po kami ng aksyon sa ginawa ng pagkawala ng asawa ko. Ganon din po sa Coast Guard, magka-file na rin po kami ng admin case regarding po sa company. Tapos sa Coast Guard din po kay Captain Angge, makausap po namin at humingi po ako ng tulong na rin po at salamat din po sa ginawa nilang tulong sa akin.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
Idol Raffy, salamat po sa inyo.
Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
Kayo po ang idol ko talaga.
Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.
Salamat po, Sir Raffy.
Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay.